Papatay na dalawa, oh. Dalawa pa sila, oh. Putang ina! Di pa namatay! Pa! Ay, di po! Mm!
Huwag kayo iiyak.
Putang ina, walang kadamage damage, buwisit.
Oh, kalma.
Bago ba to? Mukhang maganda. Mukhang maganda siya. Mukhang maganda, no?
Ang sarap mo, Pia.
Tara, try natin yung Melissa. Mag mukhang maganda yun, ah. Ngayon, parang ngayon ko lang nakita yun, ah.
Talaga, Charmin?
Sino ba yung dati na merong skin din? Si Melissa ba yun? Si Melissa ba yun?
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Okay, Melissa tayo. Kasi meron akong trial eh.
Ano paki ko?
Parang masarap to. Masarap to na hero, no? Masarap, masarap.
Isa kang timang!
Nagaya ko yung kanya eh, yung kamay niya eh.
Bastos ka!
Sino po kayo? <laughs> Sino po kayo? Kami po ay kami. Kami ay kami.
Ano ka nasisira, ulo?
Mukhang maganda tong Melissa, men. Parang binalik lang yung Jujutsu, no? Binalik lang pala, binalik lang pala.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Pero wala kasi ako niyan, di ako binili. Ang binili ko kasi dati, naalala ko pa. Naalala ko pa, ang binili ko lang dito is yung can. Ang ganda, oh. Ang ganda nga.
Talaga, Charmin?
Hindi, kailangan natin ng setting yung pwede siya mag-attack. Paano na nga ba yung setting na hindi siya nag-attack? Yung pwede siya mag-attack kahit malayo.
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi ko alam kung paano na yon yung setting na iyon.
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Tignan natin lahat to. Bakit nandito? Umaatak kasi. Dapat yung kahit malayo, uma hindi umaatak. Gigil na gigil, oh. Papatay na dalawa, oh. Dalawa pa sila, oh. Putang ina! Di pa namatay! Pa! Ay, di po! Mm!
Huwag kayo iiyak.
Ah, di po! Pani!
Daddy, chill.
Buwisit ka, Pani! Buwisit ka! Animal ka! Ano ba yung sitting, men? Di ko alam yung sitting, boy.
Bobo ka kasi.
Mahirap na kasi pag di na tayo nag... Tagal na na hindi nag-i-M. <laughs> Hindi ko alam yung sitting. Nasaan yung sitting dito? Buwisit kasi, no?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Sarap ng skin, eh, no? Jujutsu Saikin. Jujutsu sa sa akin.
Tatamahan kita.
Si Pane! Si Pane! Si Pane! Bani Bani!
Nakadrugs ka ba?
Arisiro kurosanaba Utsuku terakashi Jaroko basira oi Sinabasiko Nakita ko. Gago ka ha!
Bebe, lang kita, be.
Sumusubra ka ng pani ka ha! Gusto mo talaga mabirada ng aking pinakamalakas na Melissa na nakajujutsu ha?
Tumesting ka!
Gusto mo tapunan kita ng... Mm, ako! Ginigigil mo itlog ko ha? Eh pre, patayin mo pre, ubusin pala sila dyan pre. Ako bahala dito pre, push lang ako dito pre.
Ano paki ko?
Mali pa yung skill ko pala, no? Dapat second skill pala, no? Tanga-tanga ako talaga mag-pick din ng skill eh. Bobo. Dapat second skill pala inununa ko para mukan. Puro yung...
Tinatawag ko ako. Yan na.
Meron akong power tapos papasok.
Hindi, wow.
Tusukin mo pre, paglilipad dito ah. Tusukin mo pre! Nice, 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 nice! Nice one! Okay. Ah! Jaja! Jaja! Ah! Jaja, Jaja, Jaja! Jaja! Ang bilis ba't ang bilis tumakbo? Ah! Jaja! Ah! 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 Jaja, nice one!
Magaling kang kupal ka.
Gago, ang bilis tumakbo. Grabe naman, parang runner. Ah, ang bilis-bilis tumakbo, parang runner. Ganon ka na ba pakalbiris? Mabira ka go? Ay. Ang ina mo. Takbo ka, takbo, takbo, pre. Takbo, takbo. Last kill mo nga, pre. Pakitaan mo ako ng matinding last kill mo sa mga sinusumpang palad, pre. Oh, gago, basag agad. Gago, min, tunaw.
Ang lakas oh. Oh my God.
Grabe naman yung pinapakita mo. Bakit mo nilalakasan masyado?
Napaka-basic.
Ano ba yung ginagawa mo? Napakatindi mo naman. Wala namang ganyanan, pare koy. Kayo na yung malakas. Ako na yung mina. Babae lang po ako. Pero i-push.
Sorry.
Putang ina, ba't dito may... Putang ina talaga, di umaatak.
Because...
Gusto ko yung umaatak kahit malayo. Hindi ko kasi alam yung sitting eh. Turuan mo nga ako dyan, yung sitting boy. Tang ina, tore. Ala, gago, nag-last kill.
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Putang ina talaga, patay na ako dito. Nakaundokot, nandito na si Pani. Wag Pani, maluoy ka Pani.
Ano paki ko?
Tara, Lord tayo pre. Pre, Lord pre. Tang ina kasi. Putang ina, walang kadamage damage, buwisit.
Oh, kalma.
Ayun pala oh, yung sitting oh. Nakita ko na. Close pursuit on.
Hindi, wow.
Kakachi, kakachi. Ina, pumapalag pa eh. Pumapalag pa sa isang top global universe eh.
Nag, ano sir, nag...
Sinungaling ka!
Oy, dito kayo pare! Naglo-lord ako dito! Baka gusto niya akong tulungan dito.
Bahala ka sa buhay mo.
Ako yung babae, ako pa yung nagsisikap. Di ko to kukunin. Aagawin mo pa, saka pa.
Sorry na!
Balak ka pang umagaw eh, no? Tira! Ay, di puta!
Ay, tanga mo!
Hindi, ah, kan pre, ah, hindi ko kasi alam yung sitting. Ubusin ko nga itong mga intot na to. Tangina yun, sumusubra na kayo ah. Tangina, wala na akong life pre.
Bahala ka sa buhay mo.
I don't have any more life in my life! Just save me, baby!
Sorry, be, ah.
Just kill that fucking stupid oh. Just attack the stupid, Bobby!
Just a tap din, mami. Ubusin niya! Taradadadadat! Oh.
Magaling kang kupal ka.
Ako yung nagbuhat dun, ha? Wala kayong masabi dun. Ako yung nagbuhat dun, ha?
Nag, ano sir, nag...
Sinungaling ka! Hayop ka!
Kitang-kita nyo. Ako nagbuhat dun. Kita mo yung score ko, sixty-nine.
Tatamahan kita.
Ibig sabihin, ha? Alam nyo na, sixty-nine mamaya.
Bastos ka!
Eee! Cheers! Chamba daw, ulul. Anong chamba? Hihirit pa si Kani. Ano pangalan nito? Yusong. Hihirit pa si Yusong. Chamba nung chamba mo pinagsasabi mo. Marksman gad ako tapos sasabihin mo na chamba. Bobo ka ba? Ha? Bobo ka ba?
Bobo ka ba?